Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 10, number 23, at number 9. Pahiwatig, ang liwanag ng mga bituin ay nagbibigay ng enerhiya sa Aries upang magtagumpay sa mga hamon ng araw. Ang kulay red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, habang ang yellow ay nagdadala ng positibong pananaw at kaliwanagan sa mga desisyon. Ang mga numerong number 10, number 23, at number 9 ay nagbibigay ng gabay sa mga tamang hakbang upang makamit ang iyong mga layunin. Magtiwala sa sarili, lalo na sa aspeto ng trabaho at relasyon. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 6, at number 29. Pahiwatig, ang gabay ng sikat ng araw ay nagbibigay ng inspirasyon at katatagan sa Taurus. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang red ay nagdadala ng enerhiya at sigasig. Ang mga numerong number 21, number 6, at number 29 ay nagsasaad ng tagumpay sa mga usapin ng negosyo at personal na relasyon. Panatilihin ang disiplina at huwag matakot magpakita ng emosyon sa mga mahal sa buhay. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 17, number 25, at number 4. Pahiwatig, ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng kaliwanagan at emosyonal na balanse sa Gemini. Ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kayamanan, habang ang blue ay nagbibigay ng kalmado at malinaw na pag-iisip. Ang mga numerong number 17, number 25, at number 4 ay nagtuturo sa iyo ng tamang landas patungo sa paglago sa karera at pagpapabuti ng relasyon. Gamitin ang gabay na ito upang magplano ng mga susunod na hakbang. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 20, number 27, at number 11. Pahiwatig, ang mga bituin ay nagbibigay ng emosyonal na suporta at lakas ng loob sa Cancer. Ang green ay nagdadala ng kapayapaan at kasaganaan, samantalang ang blue ay sumisimbolo ng katotohanan at kaginhawahan.
Ang mga numerong number 20, number 27, at number 11 ay nagpapaalala sa iyo na ang maingat na pagpapasya ay magdudulot ng tagumpay. Magbigay pansin sa mga detalye, lalo na sa aspeto ng pamilya at trabaho. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 19, number 21, at number 15. Pahiwatig, ang mga bituin ay nagdadala ng liwanag at sigla sa Leo, ang yellow ay nagpapataas ng iyong karisma at kumpiyansa, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang mga numerong number 19, number 21, at number 15 ay nagsasaad ng oportunidad na magtagumpay sa mga bagong proyekto at relasyon. Yakapin ang mga positibong pagbabago at ipakita ang iyong pagiging natural na pinuno.
Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 14, number 30, at number 16.
Pahiwatig, ang mga bituin ay nagbibigay ng focus at detalye sa Virgo. Ang blue ay nagbibigay ng kaliwanagan at tiwala, habang ang red ay nagdadala ng determinasyon at sigasig. Ang mga numerong number 14, number 30, at number 16 ay nagpapahiwatig ng magandang resulta sa mga plano at proyekto. Panatilihing maingat sa mga desisyon at gamitin ang iyong analytical na kakayahan para sa tagumpay. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 30, number 22, at number 11.
Pahiwatig, ang pagsasama ng pink at yellow ay simbolo ng pag-asa at positibong enerhiya na dala ng buwan. Ang mga numero mo ngayon ay nagpapahiwatig ng balanse at masiglang komunikasyon. Ang number 30 ay sumasalamin sa pagbuo ng mga bagong oportunidad, habang ang number 22 ay nagdadala ng katatagan. Ang number 11 ay nagpapaalala na bigyang pansin ang intuisyon mo sa paggawa ng mga desisyon. Scorpio, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number 8, number 19, at number 25. Pahiwatig, ang kombinasyon ng pink at green ay nagpapahiwatig ng healing energy mula sa araw. Ang iyong numero na number 8 ay tumutukoy sa kapangyarihan at balanse. Ang number 19 ay nagdadala ng tagumpay sa mga proyekto, at ang number 25 ay nagmumungkahi ng mga hindi inaasahang biyaya mula sa mga malalapit sa iyo. Bigyang halaga ang araw para sa pagpapalakas ng emosyonal at pisikal na enerhiya.
Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 16, number 25, at number 29. Pahiwatig, ang yellow at blue ay kumakatawan sa inspirasyon at kalmado na hatid ng liwanag ng buwan. Ang number 16 ay nagbibigay ng gabay upang harapin ang mga hamon. Ang number 25 ay nagdadala ng swerte sa pakikipagsapalaran, at ang number 29 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa kabila ng mga balakid. Magtiwala sa liwanag ng buwan para sa mas malinaw na landas. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 25, number 36, at number 42. Pahiwatig, ang green kulay ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal at harmonya. Ang number 25 ay nagdadala ng magandang pagbabago. Ang number 36 ay simbolo ng katuparan ng mga layunin, at ang number 42 ay nag-uugnay sa swerte sa relasyon o pakikipagkaibigan. Ang mga bituin ay nagpapaalala sa iyo na maging bukas sa mga oportunidad. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 28, number 36, at number 10. Pahiwatig, ang blue ay sumasalamin sa katiwasayan, at ang red ay nagbibigay ng lakas. Ang numero number 28 ay sumisimbolo ng tagumpay sa pagbuo ng matatag na pundasyon. Ang number 36 ay nagdadala ng swerte sa karera, at ang number 10 ay nagmumungkahi ng mga bagong simula. Ang mga bituin ay naghahatid ng inspirasyon para sa mga bagong proyekto. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 6, at number 14.
Pahiwatig, ang pink ay nagpapahiwatig ng kagandahang loob at pagmamahal, habang ang yellow ay nagdadala ng kaligayahan. Ang number 25 ay sumisimbolo ng magandang balita, ang number 6 ay nagbibigay ng harmonyang pampamilya, at ang number 14 ay nagpapaalala ng balanse sa trabaho at personal na buhay. Hayaan ang liwanag ng buwan na gabayan ka sa tamang direksyon.